Nagdinaganay unya gitapukan sa mga residente sa munisipyo sa Alabel, Sarangani Province ang pinakaunang sunog nga nahitabo sa lugar sa bag-ong tuig. Daw susama sa Christmas lights ang kalayo sa wire nga nagakonekta sa duha ka kilid sa Garcia Road, Barangay Poblacion. Sumala sa usa ka tagbalay nga nasa duol sa lugar nga may nadungog siyang buto Enero nuwebe sa gabi, unya sa iyang paglantaw sa gawas sa ilang gate aduna nay gasirit nga kalayo sa wire.
Naay ni buto dito sa poste niya, may katay lang dayon ng kayo.
Hmm.
Mao na to hinungdan nga nasunog.
Kusog ba ang buto?
Adi po kay kusog, no ragi parang parang ra.
Hmm, dili pa transformer ni buto.
Wala po siguro, po ko siguro transformer ba.
Samtang ganayang buntag usa ka trabante sa kumpanya ang nag-inspeksyon sa nasunugan. Sumala nini nga wala siya sa pagkasunog apan sa iyang pagsusi sa propiedad sa kumpanya walay laing damyos luwas sa fiber nga linya.
Wala mo gud gabi ko, sir.
Hmm, yang say naabtan nimo karong buntag.
Ah, abtag mo, sir. Ana, na sunog, sir. Na mga wire na sunog na. Ah, fiber optic.
Samtang gipaklaro sa Deputy Fire Marshal sa Alabel nga si Senior Fire Officer three Roland Laparasan nga posibleng short circuit ang hinungdan sa kalayo. Pinakauna kini nga fire incident sa ilang area of responsibility sa twenty twenty-five. Pasalamat lang nga walay tao nga naangol. May hangyo lang kini sa taga Alabel kung adunay susamang sunog.
Electrical fire to sa post fire. Siguro nagkaroon ng uh, short circuit sa linya.
Hmm.
So mo to nag-spark and then ang kalayon ni dagan nga murag Christmas light. Kay mag-spark nga na dapat mag-report dayon mo sa Socoteco and then sa Amoa sa fire station.
In the heart of changing lives, kini si Vert Jason sa eighty-nine point five Brigada News F M Jensen, The Music News Authority.